Hi everyone, it's me again, Daniel Uy, your uh, P M P here at Toyota Marikina. So, uh, ber months na ngayon and today is October seven. So, marami sa inyo is nag-i-inquire na para sa darating na December kasi usually December dyan nagbabagsakan yung pera ng mga kliyente, ng mga nag-iipon nating mga kababayan na magda-down payment or bibili ng mga sasakyan. So, here's my tips para makakuha kayo ng magandang deal sa dealership, no? Tandaan nyo, number one, kapag marami units, uh, kailangan na kailangan ubusin ng mga dealership yan para yung pera hindi na i-stack up sa kanila. So, umiikot ang umiikot regardless kung maliit yung kikitain. So, ang unit naman, nagmamahal kapag konti. So, syempre, ma'am, wala nang units eh. So, ang gawin na lang natin is ganito, ganito, ganyan, ganyan. So, para makakuha ka. So, yung halimbawa, halimbawa lang naman, fifty thousand discount ng maraming unit. O ngayon, pag konti naman yung unit, ang magiging discount niya magbababa. So, magiging maging thirty or more or less, di ba? So, pag bibili ka din, tip number two is kailangan, actually dapat nga ito yung una eh. Dapat mabait kayo sa ahente. So, maging tapat kayo sa pagtatanong nyo. Kailangan, re-, reliable naman kasi yung sagot ng mga agent eh. Kung magsabi ka ng totoo na kukuha ka next year, tap-, sasagutin ka naman yan, di ba? Pero kung sasabihin mong pag-iisipan pa, medyo masama loob ng mga ano na yan, agent na yan. Please take note na hindi ako agent ha. So, here, here, thoughts ko lang to. Okay? So, maging mabait kayo. Basta maging, maging mabait kayo, yung mga yan, kahit wala silang kikitain o lumiit man yung kikitain nila, basta mabait yung kliyente, hindi nakaka-stress. For sure, walang pakialam yan sa kikitain yan. Ibibigay niya sa inyo yung magandang deal. Okay? Yung pangatlo, um, ano ba yung matitip, mabibigay natin tips sa inyo, mga kli-, kliyente natin, uh, mag, bum-, bumili kayo ng mas, bago magpasko, dapat nakapag-reserve na kayo. Ibig sabihin, nakakuha na kayo ng sas-, makakakuha na kayo ng sasakyan. Kasi after Christmas, mga, yung mga nasa planta is mga nagbakasyon na yan. Okay? So, mahirap na kumuha ng units. And the following, the following year, January na, mahal na yung mga, uh, down payment niyan. Kasi syempre si company or si head office is nang daming binigyan ng incentives, magbabawi naman yan. No? Yun naman palagi yung naririnig at magiging open tayo dyan. Okay? So, Dapat din pag kukuha kayo ng December, kung ilo-loan nyo yung sasakyan, dapat uh, ahead of time, approve na kayo. Kasi marami sa mga account officer natin sa dealership is magli-leave na yan. So hindi na naghahabol ng quota yan, mga quota na yan, mga kumita na yan. So dapat uh, first week pa lang ng December, nagpapa-approve na kayo. Ang hirap maghabol ng benta kapag nabutan na kayo ng before Christmas and after Christmas. And after Christmas, no, so since twenty twenty-four naman ngayon, titignan natin yung date. Tignan ko lang sa kalendaryo natin sa computer. So December, December twenty-six, for, for sure walang pasok yan. So December twenty-seven and twenty-eight na. And please take note na December thirty at thirty-one walang pasok yan kasi holiday. Then December thirty-one is uh, putukan na. December twenty-four, syempre bisperas ng Pasko yan. So expect half day yan. Then, may, hindi ko sure kung ano yung araw na holiday dyan. Pero yung isang holiday na alam ko, yung December eight, is Sunday naman. So hindi naman babangga sa uh, banking days ng dealership. So dapat maaga pa lang magpa-approve na kayo. Huwag kayong tipong last minute tapos magagalit kayo sa agent. Sorry ah, magiging totoo lang tayo. Tapos magagalit kayo sa agent, hindi niyo naman ako nagpa-approve man. Chi, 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 chi. Okay? So, isa din dito sa pang-apat na tip na bibigay ko sa inyo, o tips, is, oh, again, magsabi kayo ng totoo. <laughs> Sorry ah. Uh, kung ang applic ang kung ilo-loan niyo yung sasakyan, dapat this November pa lang kompleto na kayo sa requirements. Okay, para pagdating ng December ipapasa niyo na lang kasi marami diyan yung mga nag-uuwian from uh, mga O F W. So expect na dapat uh, kompleto na yung requirements nyo pag-uwi. Actually, dapat pag bago pa kayo umuwi, dapat masubmit nyo sa agent nyo yung mga requirements para napapa-approve na. Para sasabihan na lang namin yung account officer namin na ito, pauwi ito ng December first week, ito na yung mga requirements, pwede na siyang tawagan para ma-verify, magkaroon na ng mga verification sa trabaho. Okay? So yan po yung ilang tips natin para uh, makakuha tayo ng magandang deal sa dealership. Okay? Tandaan na kapag maraming sasakyan, mataas ang supply. Okay? Expect na pinamimigay na lang yung mga yan. Okay? So, I hope to see you here in our dealership para ilabas natin yung bagong sasakyan. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Dein T V. Bye!